Alam mo bang may secret benefits ang pintura mo? Akala mo ba lahat ng mga pintura pare-pareho? Hindi, no? Bawat pintura may secret powers yan. Ito ang real talk. Team Glossy ka kung gusto mo madali linisin. Ang pader o ang wall na napinturahan ng glossy type, kahit madumihan, punasan mo lang, good as new. Trip mo yung fresh at classy look. Parang showroom vibes. Gusto mo yung kwarto mo mas magmukhang maliwanag? Kumikinang parang may built-in ring light? Team flat ka kung mahilig ka sa minimalist at modern look. Yung pader na walang glare, walang kinang, parang cozy shop, ganun, ganun yung mga vibes. Mas gusto mo ng relaxing ambience, muted ambience, ganon. Kami, ito nga pala yung ginamit ko sa bahay, flat latex na pintura. Ayoko kasi yung masyadong makinang. Pero kayo, kung anong taste nyo? Eh, ikaw, anong team ka? Glossy or flat? Comment mo na sa baba. Gusto mo pa ng pintura hacks? Follow for more.